Ang gamot sa lahat ng sakit. Ang paglalakad ay gamot sa mga sakit. Ito ang mangyayari sa iyong katawan kapag naglalakad ka ng sampu hanggang labing limang minutos kada araw. Number one, pinapalakas ang function ng puso. Number two, tumutulong ito para pababain ang stress level sa katawan at isipan. Number three, makakaiwas sa pagkakaroon ng cancer. Number four, tumutulong ito para sa mahimbing na pagtulog. Number five, nagpapababa ito ng blood sugar kaya mabuti ito sa may mga diabetes. Number six, nagpapatibay ito ng mga buto para makagalaw ng maayos. Number seven, mabuti ito sa may high blood pressure. Number eight, ito ay pampalakas ng immune system para hindi ka kaagad magkasakit. Number nine, pinapalakas nito ang ating lungs.